Aba, away ito! Hoy, paligid kayo! Paligid kayo! Pare, kuhanin ko yung pagkakakalan daw kung sinong matigas dito sa Patapon Elementary School. Sa kanan, si ang kilabot, si Totoy Tura!
Si Pilimon, si Pilimon, namingwit sa karagatan.
Sa kanan ko naman isa ring astig, si Palapa!
I'm a Barbie girl in the Barbie world.
Kailangan magkaalaman na kung sinong unang imapak sa Durako, siyang matigas. Aba, Launas Totoy Turat, palakpakan natin siya!
Hindi ko alam kung paano mag-i-intro. Kasi alam naman natin na bobo to. Tatlong beses umulit sa grade two. Laging bumabagsak kasi hindi naliligo. Pag exam, lagi siya nangangopya. Eh kasi nga, hindi marunong magbasa. Pag sa klase, laging nakabulaga. Alam niyo kung bakit?
Bakit?
Eh kasi, bobo nga.
Ano masasabi mo, Palapa?
Ito ba ang transferee na galing Maynila? Na laging baon ay tuyo at inihaw na tilapia? Nakakasuka! Palaging tinapa. Ang itsura pa lang mukhang ang lansa. Nakita ko ang baon mo. Nilagang kamote. Utot ka ng utot. Paano ko nalaman? Mga tropa mo nagsabi.
Second round naman, ikaw ulit, Totoy Turat.
Walang kadala-dala itong si Palapa. Tinan mo itsura, mukhang matronang bakla. Pare. Uto-uto! <laughs> Ganyan talaga pag lumalaking bobo.
Ito naman, gaganti si Palapa.
Turat naman! Anong nakain mo? Baldi-baldi pang lugaw ang kakainin mo. Bago ka pa lang, matagal na ako dito. Sa itsura mong yan, bibihira kang maligo at magsipilyo. Huling banat para kay Totoy na magaling. Sabay-sabay tayo, Totoy Turat! Mukha kang bading!
Ano ba yan? Ano ba yan? Katahimikan, katahimikan! Ano ba itong nagpapalot na to? Mukha ni Ben ten. Hindi pa siya nag-i-evolve, mukha na siyang alien. Pinag-aaway nyo, pasarapan ng binalot. Eh, ang ulam nyo ata kanina, asin at hawot. Hala, balik na sa klase nyo. Gusto nyo, kunutin ko ang singit nyo? Kunutin sa singit!